Mapagpalang araw po sa atin, ano, sa ating lahat, mga viewers, mga supporter, uh, lalong-lalo na po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna at kay Kalingap Rab. So nandito po kami sa lugar ng Montagbak at merong isang kababayan na nanawagan sa akin at nag-message at humingi po ng tulong. So akin pong pinuntahan ngayon at kasama ko si Ate Catherine Official, pero may sarili po siyang scout, no? Uh, atin po munang Uh, tuklasin ang buhay ng isa nating kababayan kung ano yung panawagan niyang problema sa atin mga kababayan. Good morning! Tao po! Kathleen! Ay, okay. Good morning! Oh. Guys, ito yung ano, no? Ito yung kababayan natin na, na nanawagan at nag-message sa akin. Uh, meron yata siyang panawagan sa atin ng konting problema. At ito yung bahay niya, guys, oh. Ayan, yung pinakabahay nila. Ayan, ayan. At yung asawa daw po ay may sakit pero uh, hindi siya pwedeng tumigil ng trabaho at sa pangangailangan nila. At may mga anak siya nag-aaral at may, yun, gaya nga niyan, ng kanilang bahay. At yung syempre, hindi sila pwedeng uh, lumipas sa pang araw-araw nilang pangangailangan. No, guys? So tara, samahan niyo akong interviewin si Kailin?
Athlete.
Kathleen, hi, good morning.
Pasok po.
Ah, ito po yung <laughs> kanilang bahay, guys. Oh.
Makal.
Morning, Kathleen, no? Oh, ikaw yung nag-message sa akin? So, ah, eto, nandito ako para para tanungin at anong reason bakit mo ko minessage or tinawagan, no? Ah, guys, ah, bago ang lahat, ito po yung kanilang tirahan, no? At na-video ko na yung sa labas kanina. Ito yung kanilang, at meron din man silang second floor. Yan, meron silang second floor. Dito ba ay nangungupahan o sarili?
Hindi po namin sariling lupa.
Ano to? Second floor? <laughs> Oh guys, so may second floor. Ang dilim.
Sira-sira na yung bubong.
Oh. Ano, na, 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 ano, na umuupa?
Hindi. Ano, yung biyenan ko po nakiusap dito na tumuloy.
Uy, kulot. Ang cute ng baby, oh. Anong problema natin, sis, at pinapunta mo ako or
Mahingi po sana akong tulong pambili ng gamot ng asawa ko.
ano ba, ano ba ang naging uh, problema at um, anong sakit ng asawa mo?
Sa baga po.
Sa baga. Oh my God. So, nasan siya sa oras na to?
Nagtatrabaho.
May nararamdaman, may iniinda siyang karamdaman tapos kailangan talaga maghanap buhay. Sa anong dahilan?
Kulang po kami sa ano, wala akong may nag-aaral po kaya hindi pwedeng magtigil.
Ano nga ang pangalan ng asawa mo?
Ricky Agapito po.
Ito ba yung ano? Ito ba yung naglalako ng mga walis, mga halaman?
Opo, dati. Ngayon po na hmm.
Ah, so sa sitwasyon nyo, hindi siya pwedeng tumigil kahit may nararamdaman. Ah, ito po kababayan ko, ah, ito mga kapatid, no? Ito ang sitwasyon. Ilan ang anak mo?
Lima.
Lima. So ilan yung nag-aaral?
Tatlo po. Grade eight, grade five, grade three.
Pumasok sila.
Opo, yung grade eight ko na andyan po.
Buti naman nakapasok sila. Paano? May, paano? Saan kayo kumukuha?
Hmm, kahit paano po na kaka na nakuha po siya ng pambaon ng anak niya.
Masipag at masipag pa rin, no? Kahit may iniinda siyang... Sa ngayon, ano yung pinaka-work niya? Pinakatrabaho niya?
Nag nag nangangamuhan po siya dun sa bilihan ng soft drink sa Purok Uno.
Siyempre, yung pagbubuhat nun, no? Yung pagbubuhat nun, medyo affected din sa katawan niya yun.
Opo, 'pag masakit po sa likod. Kaya po nauwi siya minsan saglit dito para magpalit ng damit kasi 'pag nababasa po nasakit po yung likod.
Likod niya. Ah, so, mga ano,
Naghingi na po ako ng tulong sa iba kaso di po ako tinaan.
saan ka humingi? Saan ka humingi ng tulong na hindi ka binigyan?
Sa Kapitolyo po. Wala daw po kasing medical.
Diyos ko. So, kailangan muna talaga ng proof ng medical. Na,
Nagpunta po ako kay Tejada, hindi daw po siya nagawa nun.
ng medical. Pero nagpa-check up siya doon.
Opo, ayan po yung reseta, oh.
May check up siya pero ba, hindi siya binigyan.
Bawal daw, hindi daw po siya nabigyan ng medical certification kasi outpatient daw po yun, pero kung naka-confine daw po sa provincial, pwedeng magbigay sila ng medical, pero kay Tejada hindi po.
Kaya hindi ka na nakabalik ng Kapitolyo.
Hindi na po.
Kasi, ki-, dyan ba sa center natin, walang, di ba meron dyan sa center natin sa...
Mukhang ay ano po yun, yung T B po yun.
Ah, sorry, sorry. Sorry guys, no, kasi akala ko,
Yung ano po, yung sa asawa ko po, yung likod niya tsaka yung ubo niya hindi inaalis, isang buwan na.
siyempre, kung diretso naman yung hanap buhay niya, ah, ah, talagang kailangan gumalaw kahit sa isang, sa isang, mga, isang ama, isang, isang ama ng isang tahanan, no, sa sitwasyon nila guys, ito. Ito yung pinaka, ano nila, no. Ah, ah, kasi two days na, two days na nung mag-message sa akin si, ito, si Chris, si Kathleen, no.
Kathleen.
Two days na sabi ko, sobrang busy po natin at ngayon nabigyan ako ng pagkakataon para interviewin siya at sabi ko nga sa kanya, baka sakali at manawagan tayo sa ating mga, mga mga kapatid na may mga mabubuting puso at kahit man lang po sa konting tulong, sa, hindi man po sa financial at sa gamot man lang po ng isang tatay na limang anak at ganito po ang sitwasyon nila, ay kinakatok ko po yung mga puso dahil ito po yung pinakatahanan nila, no?
Ay.
Sa sobrang hirap din po ng buhay, hindi nila kaya siguro magpaayos din ng pamamahay. So guys, uh, ako na po yung kumakatok sa inyong puso. Baka sakali po kahit ang panawagan ni Kathleen ay kahit gamot man lang po. Ikaw, ikaw ang manawagan, no? Kung baka sakali.
Sana po matulungan niyo po ako makabakal ng gulong kang ama ko. Kasi po siya naghahanap buhay sa muya. Kung di man po siya makahanap buhay, paano man po ang mga akin?
Hindi ka naman pwede rin magtrabaho, no?
May asma po ako.
May asma ka man. Ay, hagol.
Kaya hindi po ako pwede maghanap buhay. Pag inaabot nga po ako, ang mga anak ko nakurusa na lang po yung gawa.
So, dapat pala hindi ako na sana nakikialam sa sitwasyon nyo, no? Bilang isang ina at bilang isang ano din sa sitwasyon nyo. Kung pwede siguro <laughs> yung, at yung five nyong anak ay sapat na, sister, ano?
Mm.
At para kahit papano sa hanap buhay, pwede kayo magtulungan kahit sa simpleng hanap buhay lang.
Siya nga.
Pero sige, uh, manawagan ka sa ating mga mababait at may mga gininto ang pusong kababayan kahit man lang sana sa gamot. Never po, wala siyang iniinom kahit anong gamot.
Nakakainom po siya, nag, may bawas na po yung reseta niya kasi paisa-isa pero three times a day po sana ang bilhin.
Sa isa niyang, ang, ilang, ilang gam, ilang tablet ang iinom niya dapat maghapon.
thirty po. Ano po, depende yung binigay sa center na antibiotic. Tapos yung nireseta pong dalawang gamot, yung isa eighty-nine.
Dapat kasi tuloy-tuloy yan in seven days or conforme dun sa sitwasyon.
ten days po ata yung kasi yung thirty pieces daw po, dapat three times a day.
Three times a day.
Mm, eh kaso,
So, hindi siya nakakainom ng ayos.
hindi po.
Oh, so, guys,
Isang beses lang po siya sa isang araw nakakainom kasi kulang po nga sa pera.
o, hayaan mo, baka sakali na ano, no? Baka sakali sa panawagan niya, panawagan mo, Kathleen, at meron tayong mga, mga
Kulang-kulang po kaya eh. three fifty lang po ang araw, araw niya dun.
three fifty, pero dapat ipagkasya. Kasi sa sitwasyon, may mga nag-aaral kayo, no?
Mm.
So guys, no, baka sakali po may mga pwedeng mag-abot at ako po ay ngayon lang po siguro yun ninyo maririnig na ako na po yung kakatok sa inyong puso. Kahit ang hinihingi lang po ng ating kapatid ay para sa gamot ng kanyang asawa, para po ay siya'y magpatuloy ng paghanap buhay. Alang-alang man lang sa kanyang limang anak at sa asawa niyang may nararamdaman din po pala at may, may sakit din na hika, kaya hindi siya siguro pwedeng uh, makipagsapala rin kung anong trabaho, no? Tsaka wala pa rin ho siguro mag-aalaga ng kanyang anak.
So guys, ano, ah, kung, kung meron man po na gustong magbigay ng tulong kahit man lang konti para sa ah, gamutan ng kanyang asawa. Yun lang naman po ang hinihingi niya sa akin, kaya ako'y pinapunta sa kanyang bahay at mm, makausap siya, no. Sa oras na to wala daw po yung asawa niya at mm, at nagtatrabaho, baka sakali at mm, siyempre kailangan nila yung pangaraw-araw.
Naghahanap buhay.
Anong ulam niyo? Wow, may ulam sila, oh. Ito, di, oo. Ito guys, ang kanilang ano, no, ang kanilang pamamahay. Ah, sira-sira din. Ah, importante sila ay magkakasama sa isang bubong. Ah, tumulo man yan, madali naman sa hudan eh. <laughs> Kaya nga ng madali. Ano to? Second floor na ang cute naman. Ang cute naman. Di, ah, paano ang pag-akyat nyo dyan? Naka, nakagapang?
Diyan po. Op, nakayuko.
Guys, ito oh. Nakayo.
Yuko lang po. Ay, mga
Oy, pupunta ako sa second floor, guys. Titignan natin second floor nila. Aray ko, ayun na. One point na untog na si Inday. <laughs> Pakya na meron na mamasok. Ay guys, ano to? Hindi ko makita. Ay, siguro emergency pag binaha itong lugar na to. Meron silang ano, ang tawag nila sa ganito, attic.
ano po yan.
Ah, attic, nga, pang emergency. Di, may natutulog ba dito?
Dati po may natutulog.
Ah, pa, paano ginawa nyo ng bodega?
Ngayon wala.
Nangingialam si Inday, oh. Guys, hindi nyo makita at hindi ko rin siya maano ng, ay, hindi siya pala kwarto. Ah, ano lang siya, stockan siya ng mga gamit-gamit nila. Pero ano, ah, nauntog ako, ah. <laughs> Nauntog ako, ah. <laughs> Nangingialam si Inday, ay pumasok, umakyat. Hello! Anong pangalan ng batang yan?
Caitlin po.
Oh, si Caitlin. Ay, si Kathleen naman. Ano yun? Ano yun? <laughs> Agsara, agsara, nangingialam si Inday. So, Kathleen, no? Ah, baka sakali, no? May sa panawagan mo may makinig at ma, may kumatok ang kanilang damdamin at mabigyan ka ng kahit konting pang ano, gamot man lang sa asawa mo, no?
Sana nga po. Sana nga po.
O siya, oo, baka may gusto ka pang sabihin, baka sakali lang. At mm,
Ano po. Sana po mabigyan nindo ako ng tabang para po sa agom ko kasi siya lang po talaga naghahanap buhay simula kay ito. Gusto ko man pong maghagad sa ibang ano, di man po ako tinataraan. Gulpi po silang requirements na kailangan.
grabe, no, grabe. At eto, kumakatok na sa puso nila na hihingi ng tulong or kung ano pa yung sa ano, sa saan ka po lumapit?
Sa Kapitolyo.
Sa Kapitolyo.
Tinuturo ako sa munisipyo.
Kahit may dala ka ng ano, katunayan na
May, meron pa ako reseta. Hindi ko na.
may mga reseta, katunayan na talagang kailangan niya ng gamot. Kasi gamot man lang ibibigay nila, hindi naman, hindi naman talaga cash kung sakasakali na, kung hindi man sila naniniwala, pwedeng sila ang bumili ng mga gamot na yan. Uh, so guys, no, ito, at mm, Si Kathleen, uh, op. <laughs> Guys, no, uh, atin na pong nakausap si Kathleen at nasabi na niya kung ano yung panawagan niya, kung bakit niya ako minessage at kung bakit niya ako tinawagan ng isang araw. Yun po pala ay uh, hinihingi niya ng konting tulong kanyang asawa. Uh, Siyempre bilang isang padre de pamilya, kailangan niya pa rin talagang kumayod para sa pamilya niya, no? So kumakatok po sa puso niyo itong aking itong aking ating kababayan na si Kathleen, na baka sakali ay kahit konting panggamot man lang po ng kanyang asawa, no? Baka sakali sa inyo po, sa inyo po, sa inyo pong biyaya siya gumaling at um, ipagpatuloy yung hanap buhay niya para sa kanyang limang anak at sa asawa niyang may nararamdaman din po palang hinda na hinihingal o hinihika, no?
Asthma.
Asma, ika nga asma, asma, asthmatic. So guys, uh, hanggang dito na po muna ang aking video para kila Kathleen. At babalikan ko po siya mamayang hapon para dala ng konting ayuda, guys. Uh, konting grocery na galing sa ating mga mahal na sponsor, no? Aabutan ko muna po siya kahit konting barya lang na galing po ito sa pinaaabot ni Tita Erma Galo, no? At yun naman pong grocery na hatid ko mamaya, yun po ay galing pa rin sa ating mga mga sponsor na kay Ma'am Pia Fane at kay Summer Girl na eh, kahit pinagsanib pwersa na grocery nila. At yung pong bigas na nga aking dadalhin ay yun po ay sa Love and Care Family na sa pangunguna po ni Ma'am M J D. Salamat po sa mga walang sawa na pagpapaabot ng biyaya sa ating mga kababayan at pagmamahal po sa akin at suporta na rin, no? So guys, ito taabutan ko muna ng konting barya si Kathleen. Guys, uh, Kathleen, ito ay akin munang iaabot sa iyo kahit konting barya lang. Ano, ayan ay galing kay Tita Irma Galo.
Thank you po.
Uh, yun, yun po ay mga binibigay-bigay sa akin kahit papano na kahit pansarili ko, hindi ko ginagastos. Emergency na meron tayong kagaya niyong tutulungan, may iaabot ko sa inyo. O, mamaya babalik ako at dadalang kita ng konting ayuda, ha?
Salamat po.
Ah.
Sana po may magtulong. Maraming maraming salamat po, Ate Vilma.
Ah, sige. Guys, napabalik po ako, no, at nakasalubong ko yung asawa ni Kathleen para mahingan po natin ng konting mensahe na kung bakit ano talaga yung kanyang karamdaman, no? Para makilala nyo na rin po kung sino yung asawa ni Kathleen. Ay, napabalik ako at nakita ko yung asawa mo. Hi! Good morning!
Oh. Guys, ito po yung asawa ni Kathleen, oh. Ah, ano, Brad, kumusta ka man?
Ayos man.
Oh, ano daw yung ano mo? Kasi lumapit sa akin si Kathleen nga at mm, meron ka daw iniindang karamdaman. Mabuti nakakapagtrabaho ka.
Ano lang, pinipilit lang at para may ano sa pamilya.
Oo, kasi sobrang sipag po to kung ano eh, kahit papaano nakikita ko rin siya. Ah, nagtitinda siya ng mga walis, walis tambo, kung ano yung mga pwede niyang ilako. Tapos sa palengke, nagtitinda rin siya ng mga halaman kung saan-saan niya po mga ah, binibili yan kasama yata yung anak, kung di ako nagkakamali, ano, ah, Ricky, tama po ba ako?
Hmm, panganay.
Rock, eh, Ricky ang pangalan. So kapatid na no, no, bilang isang bilang isang ah, <laughs> kapitbahay or ate na, ate na. Naparito ako para tanungin ka kung ano yung talagang nararamdaman mo sa pangangatawan. At para may ano natin sa ating mga kababayan, yung pangangailangan mo na gamot, baka sakali may, may, may kumatok sa kanilang mga puso at magpaabot sa iyo. At bilang isang ama ng isang tahanan, kailangan maging masigla ka at para ipagpatuloy, pagpatuloy yung hanap buhay para sa iyong pamilya.
Sa ano lang, ang, ang nararamdaman ko sa baga, sa likod. Tapos paghahapon matamlay yung katawan ko pagkatapos ng trabaho.
So ano, ikaw, ikaw manawagan ka kung ano yung gusto mong iparating sa ating mga kababayan, baka sakaling may makapakinig sa iyong ah, dalangin eh ka nga. Baka sakali lang.
Ah, nananawagan lang po ako at na sana mabigyan ng kaunting pangtustos lang sa gamot ko. Medyo mahal, di kaya ng pamilya eh.
Hmm, at galing na nga daw siya sa Kapitolyo, niyang hinihingi nila ay yung medical, eh katunayan naman, gamot na itong reseta na gamot na ang dala-dala pero walang nakapansin at ang sabi daw humingi muna ng medical certificate
Medical certificate. Certificate
Hmm, yan eh.
at pumunta naman daw sa doktor kung saan siya nagpa-check up.
pagpunta ko kay Tejada.
Anong sabi?
Hindi daw po siya nagawa ng medical certificate 'pag outpatient.
Oh. So, pala. So Brad, no, ayun lang ang iyong kahilingan para sa iyong gamot, baka para, para sumigla ang iyong ulit pangangatawan. Siya ho ay nagdi-deliver, taga-deliver ng mga soft drinks. Yun ay binubuhat pa nung bigat noon sa katawan niyang itong machong ito. <laughs> Oh, siya kapatid, no, ah, napansin lang kita kaya ako'y napabalik.
Macho.
So guys, no, ito po yung asawa ni Kathleen at siya, ang, ang pangalan ho niya ay Ricky, kung di ako nagkakamali. Si Brad Ricky. Sige Brad, baka sakali ah, may makapakinig sa iyong Sa iyong hiling, no, at kahit man lang sa gamot, hindi gamot lang po para bumalik ang sigla ng pangangatawan at mapansuporta sa kanyang hanap buhay at may binubuhay po siyang limang anak at asawa na meron ding iniindang sakit. Sige po, salamat Brad sa konting oras na pagbibigay mo, ano, ang pagbibigay mo sa atin para ma-interview ka. Salamat ha. Sige, bye-bye. No, na interview ko na si Ricky, yun yung asawa ni Kathleen na yung tumawag sa akin para hihingi man lang sila ng konting tulong kahit sa gamot man lang. At kami ay uuwi na, kasama ko si Ate Cathy at iba naman po yung kanyang na-scout, no. Ah, shout out nga po pala sa ating mga nagmamahal na mga sponsor dyan, ah, kay Tita Ermagalo. Tita, nakapagpaabot naman tayo ng konting barya at pambili man lang ng pan dalawang araw na gamot. Pwede na siguro yon, Tita. Kay Mami Susan Awingan, no? Ah, kay Ate Marley Guason, ah, kay Ma'am Pia Fain, kay Summer Girl, at Love and Care, Ma'am and Ma'am M J D. Ah, isa na naman po sa mga kababayan natin na, na mabibigyan natin ng konting ayuda, si Kathleen na mag-asawa. Yun po ang hinihingi lang naman nila, pang medicine ng isang padre de pamilya para may pagpatuloy niya po yung paghanap buhay niya para sa kanya limang anak. So guys, ah, hanggang dito na po muna, no. Ah, salamat nga po pala sa pagbibigay oras sa akin. Ah, Kuya Val Santos Matubang na nakailang beses na rin po ako nakasama sa inyo. Yun po yung aking karangalan na makasama po sa mga lakad nyo, no. Ate Edna, salamat po. Oh. Kalingap Rab, salamat, salamat. Ah, at ako'y kahit papano'y welcome na sa Team Kalingap, ah, Team Tanod, no? Hindi ko na muna kayo maisa-isa, mga Team Tanod, no? Ah, salamat din sa suporta na binibigay niyo sa akin at, at pagbabantay sa ating mga sinusuportahan. At yung ating bahay, no? Huwag kayong mag-away-away dyan. At pagpatuloy nyo ang <laughs> ating hanap buhay. Sugod lang ng sugod hanggang may oras. At taga-suporta tayo ng ating mga kababayan na YouTuber, mga kapatid. Ah, salamat, salamat guys. Hanggang dito na po muna ang aking video sa ngayon. Salamat po sa pagsubaybay ng aking mga videos. Salamat guys. Bye-bye. Guys, babalik ako kila Kathleen, no? Kasi napangakuan ko kanina ng konting ayuda. So magbibigay tayo ng konting ayuda, ng bigas at konting grocery. Ah, kahit papaano malaking bagay na to sa kanila. Malaking tulong na to ng ilang araw at para sa kanilang mga anak. Tara guys, samahan niyo ako at mag-ahatid lang tayo saglit na matapos na lahat ng aking misyon sa araw na to. Kat!
Eto, eto, dala ko yung konting ayuda, no? Ayan. Nagano kayo? Baka tulog. Ay, ay sorry, may tulog. Oh, ito oh. Guys, ito yung sabi ko konting ayuda. May bigas dyan, no? Tsaka konting grocery. Ano? Ay, oo, oo, oo. So, naistorbo ko mga bata tulog. Ano? Yan, tignan mo yung konting grocery natin. At yan ay galing kay Ma'am Pia Fanny at kay Marit, ah, sorry, ah, Summer Girl. Ayan.
Salamat eh.
Oo. Tsaka konting bigas, no, kahit pa paano makatulong na sa inyo ng ilang araw. At hindi na masyadong isipin ni Ricky yan pa. Na? O, sige.
Thank you po.
Oo. O, yan.
Thank you, ate.
Bye-bye. At mm, di pa ako nat nakatatapos ko lang sa mga napuntahan ko din lang. Anong meron? Anong kasong, anong kaso mo? At hindi ka ba nakakalaya hanggang ngayon?
Hindi pa.
Uh, ano bang kailangan natin para makalaya ka na?
Piyansa.
Piyansa. O, bahala na. Bahala na si Ricky dyan sa piyansa. Abot ko na ang konting ayuda at malaking bagay na to sa kanila. So, sige ano, at mm, sana at marami makapansin dun sa panawagan mo. Kahit konting um, panggamot-gamot man lang, may matulungan kayo, no? O siya, bye-bye. Ay, nakalaya ka na agad.
Kalaya na ako sa piyansa ko.
Kanina lang nakakulong ka pa, nakapiyansa ka na.
Oo.
O siya, sige po. Sige, sige, bye-bye, bye-bye, Kathleen, ha?
Salamat.
Guys, tapos na ang ating misyon. Nakapagpaabot na tayo ng ayuda sa isang pamilya. Malaking bagay na yun sa kanila at hindi na masyadong isipin ng kanyang asawa. So guys, bye-bye na. Bye-bye guys. Thank you very much. Salamat sa panonood.